Yung construction company na pinagbilhan mo ng scrap metal, alam ba na ikaw ang bibili, ikaw ang magbabayad?
Opo, sir. Yes po, sir.
Nagbayad ka ng 1 milyon.
Nagbayad po ako ng 1 million sa bangko po, sir.
JLL Pulsar Construction Corporation. Sino ang nagmamayari niyan?
Pagkaalam sa akin dati, sir, sinabi ng ahente, yung congressman po doon.
Nakasulat doon?
Opo, sir.
Hanggang ngayon?
Na binirepay namin sa SIC, siya po may-ari, sir.
Sa SEC. Nasubukan mo ba ang tawagan ng tanggapan ni Congressman Joseph Lara na nakapagbigay ka na doon sa company niya?
Bumalik po kami doon, sir, sa opisina, sir.
Okay.
Hindi po kami pinansin na ng huli, sir. Ang sabi po sa amin, kausapin niyo po yung ahente niyo.
Okay.
Eh, ang pagkakaalam ko po doon sa binabanggit na pangalan, eh, isang mataas na opisyal po ngayon yan, chairman ng isang komite. Kaya hindi ko malaman kung bakit ganito yung sitwasyon at mukhang hindi pinapansin itong obligasyon.
Okay. Ito ba'y miyembro?
Yes, sir. License po siya, sir, sa amin.
Ang gusto ko mangyari, ma'am, tawagan nyo kaya, pasukin nyo na. I-remind nyo yung miyembro ninyo. Isang taon na binabaliwala.
So makakausap natin ngayon sa studio yung mismong nagre-reklamong buyer na si J. Mark.
At ang respondent naman, yung Chief of Staff sa Office ng Cagayan, 3rd District Representative si Jojo Lara.
Magandang umaga po sa inyo, Attorney Vic Casauay, Chief of Staff po ng Office of Cagayan 3rd District Rep, Joseph Lara.
Okay, Attorney, by the way, nakalive po tayo sa ating YouTube TV Bitag Official worldwide. 1 million pesos was deposited to the account of JLL. Okay? So, and sabi niyo na clear na po yan, right?
Yes po. Yes, it was, pero sa records po ng Pulsar, nag-a-appear po siya na bayad ni RJ Torres at base po doon sa mga exchanges at records ng Pulsar, sinasabi po nung RJ Torres na siya ang nagpa-deposit niyan.
Ikaw ba mismo nagdeposito sa bangko?
Nung 1 million, sir.
1 million? Saan mo dineposit?
Opo, sir. Dito sa Caloocan, sir.
So, nung dineposit mo, kaninong pangalan?
JN, sir. JLL Pulsar Construction.
So, okay. Sinong nakapirma dyan? Ikaw?
Ako po, sir.
So, hindi ka ba tinanong ng bangko kung
Tinanong ako, sir. Sabi ko sa scrap.
tinanong ka? Okay. So, nag-iwan ka ng ID mo ron?
Oh, pati pangalan po.
Kung ang pera po ay nanggaling sa Caloocan, ang napunta po doon sa account ng JLL Construction, paano mo ma-reconcile ng inyong bookkeeper na sa kay, ano yan, kay RJ, eh ang pera nanggaling sa Caloocan? Di ba may disparity ron? Ang sinabi ba ni RJ, magde-deposit siya ng pera sa inyo or merong magde-deposit ng pera mula sa Caloocan?
Yes po.
Napapasok sa account ninyo?
Wala po.
Ay, sir, dahil ang accounting niyo, tanungin niyo, sir, kasi pumasok sa account niyo po yan, sir. Eh. Kasi unang-una, sir, ako magsasabi, I'm only investigating, sir. I'm not here to, kasi mamaya, pwede pong pumasok yung ating lawyer na si Attorney Batas Mauricio, which is our legal, ito naman, resident lawyer po siya ng ipabitag mo, na para magsasabi, ako lang, sir, after lang po ako doon sa origin ng pera ng 1 million na dineposit sa Caloocan Metrobank. Siyempre, makikita po yan ang inyong accounting pagpasok dyan sa inyong korporasyon na yung pera ay nanggaling na deposited sa inyong account, saan nanggaling, di ba? You're still saying na wala kayong pakialam kasi si RJ Torres lang ang inyong ahente. So, dahil hindi nyo ahente to, so hindi na kayo, you're washing your hands and then you're saying you're not involved. Eh, yun nga ang dahilan, sir, kung bakit namin kayo tinatawagan, yun ang dahilan kung bakit kayo tumawag sa amin eh. Kasi nadadawit po ang pangalan nitong congressman.
Opo. Ganito po, sir.
Eh, pumapasok na po ang PCAB dito. Kaya po kami nandito para ito po ilinawin na may magagawa po kayo sa pamamagitan po nitong si Congressman Lara. Simple lang po ito eh. Huwag na natin pong pahirapan pa, ang daming dinadaanan. Gusto natin tapusin po ngayon dito, sir eh. Para marinig niyo po, attorney sa attorney. Attorney Batas Mauricio, ano nakikita niyo, Attorney Batas?
Ang una ko pong nakikita dito eh, kung ito po eh, dapat doon sa pribadong kumpanya kung saan divested si Congressman Lara, eh, mo na, eh, bakit itong abogado ng Congressman Diretso nagpapaliwanag sa atin? Mukha po yata ang dapat magpaliwanag yung pong kumpanya, hindi po si Panyero, bilang abogado ng 3rd District Representative.
Narinig mo, ano, Attorney Vic, why are you doing the explanation when in fact dapat yung JLL Construction Company, Pulsar Construction Company, yung kanilang accounting magpapaliwanag kung nag-reconcile ba? Why are you doing it?
Sir, unang-una po, malinaw naman po na ang binabanggit, no, binabanggit itong nagrereklamo ay si Cong Jojo Lara. Kaya nga ho kami ay sumagot dahil nga ho ang sinasabi niya ay nagmamay-ari si Cong Jojo Lara at ang binabanggit na kailangan na kausapin niya ay si Cong Jojo Lara. Kaya po kami ay sumasagot.
Okay, Attorney Kasaway, isang bagay lang gusto naming sabihin dito. Pumasok po ang pera sa inyo sa bangko po ng hindi sa bangko po ng inyong construction company.
Construction company.
Although, so on that aspect, eh, kung sakaling pumasok man at hindi na kompleto, kaya tama po si sinasabi si Attorney Batas Mauricio, isauli na lang yung 1 milyon. And then, kasi parang pumasok po yan eh. Kung hindi na kompleto, eh bakit Bakit sasampahan ninyo ng kaso sa mabuti sana kung pumasok sa account ni RJ Torres? Kasi kung sa account ni RJ Torres, eh, wala po kayong pananagutan dyan. Kaya lang, pumasok po sa kliyente ng account po ninyo eh. Dahil pumasok dyan, paano niyo ma-reconcile yung pera na yan? Hindi naman pwedeng sabihin ni RJ Torres sa kanya. Eh dahil ang deposit, eh, ito may nag-claim dito, pwedeng patunayan ng bangko yan. Saan po napunta yung pera na idineposito po sa account ng JLL Construction? Makikita naman po ng accounting ninyo yan. Pumasok po yan.
Yes, yes, pumasok po yan at kabayaran, para siya nakabayaran nung kinuha ni Mr.
Saan napunta? Eh, hindi, problema, hindi naman po natuloy dahil kulang pa siya.
RJ po.
Di ba? Dapat sa uli na lang dahil napunta na sa iba, hindi ba?
Hindi, nakuha niya na po yung mga scrap, sir.
Sinong kumuha? Nakuha mo na?
Makikita po ninyo, in 21 na beses niyang paghakot.
Nakuha mo na? Hindi niya po nakukuha. Nandito po yung complainant to.
Hindi.
Attorney Batas, gusto lang sabihin yung pera nitong si kasama natin si Jay, well, kasama natin ngayon dito nagko-complain, si Jay Mark.
Medyo. Aha.
Credit nila kay RJ. Okay, kay yung kaya binigay na nila. So, parang gusto lang sabihin si RJ Torres, kiniklaim sa kanyang deposit yon. Parang alayo ata paniwalaan. Kawawa po rito itong si J. Mark. Hindi po na-consummate yung transaction, eh, attorney.
Opo, nakikita ko nga po at sa totoo lang po, kung sakali mang naibigay po sa iba yung pera, yung doon nga po kay Torres, eh teka muna, ang nagdala po ng scrap, hindi naman si Torres, kundi ang nagdala po niyan, yung talagang may-ari ng scrap, si Venegas. Kaya dapat ang nabayaran si Venegas. Kaya nga po pinapanukala natin, total aminado naman sila na nagdala ng pera itong si Venegas, pumasok sa account ng kumpanya. At wala naman silang itinatangging hindi pumasok. Ang binabanggit lang nila, binayaran nila yung Torres. Hindi po magiging makatwiran yon dito po sa taong nagbigay talaga ng pera, 1 million plus something else. Kailangan po ituwid na lamang ang transaksyon.
Ako naman, mananawagan na lang ako rito kay Attorney Vic. We're just calling you guys to just help and do the right thing na lang siguro. Kawawa naman to nandito kasi unang-una yung pera niya nagamit pero siya nawalan. Pero hindi natin pwedeng sabihin, bahala siya kay Vic, tutulong kayo. I-refund nyo na lang, ibalik nyo na yung pera kay J. Mark. Kaya ba yan, attorney? Siguro send the message kay Congressman Joseph Lara. If you want, I will go to his office just for this. Dadalhin ko tong complainant. Kaya akong pumunta sa opisina na yan.
Ipaparating.
Para if you want, I will have a one-on-one talk with him just to appeal to him on behalf of this guy by doing the right thing.
Yes po.
Di ba? Ngayon, kung ikaw ka, if you're standing along the way and you're defending, eh, hindi na trabaho to ng isang chief of staff ng congressman.
Very willing naman po si Cong Jojo na makipag...
Eh, business po itong pinag-uusapan natin dito eh. But I just the same, I'm thankful that you came in and but you have to send the message directly sa ward mo na yan.
Makakarating po at makakaasa po kayo, Sir Ben. Pinapayuhan ko din po yung si J. Mark to coordinate with our office. Mag-uusap po kami. Tingnan namin, as of yesterday po, pinapahanap ko na po yung Rockford para ho makausap din namin at sa naintindihan po namin yung pinanggagalingan ng complainant dahil napakalaking pera insofar as is concerned at saka negosyo po niya yan. Pero kami po ay makikipagtulungan sa kanya, kakausapin po namin yung Rockford para sa kanya.
Thank you so much, Attorney Vic.
Maraming salamat po, Sir Ben, at mabuhay po kayo.
Ang masasabi ko lang dito, no, unang-una, para sa mga nagsasabi din dyan na kesyo yung pera na pumasok daw sa kumpanya ay lehitimo yun daw yung construction company. Wala naman kami sinasabi na hindi lehitimo. <laughs> Unang-una, ano ba yung proseso ng pagtanggap ng bayad na ginawa nila?
Yan.
Was there any verification kung sino ang nag-deposit? Kasi pwede naman makita yan sa records ng mismong bangko. Bakit po natin tinuturo kaagad na ito si RJ Torres ang problema? Bagkus, let's say he's the problem. But did the company do their responsibility and obligation to verify kung kanino ba nanggaling yung mismong pera na idideposito sa bangko ng Metrobank Caloocan?
Due diligence. Yun.
Kasi the Metrobank itself won't accept money without any identification, without any documents to say na itong 1 million pesos nanggaling sa isang J-Mark dito sa Metrobank Caloocan. As simple as that. Now, if they wanna cooperate, edi sana noon pa nung lumapit siya sa tanggapan nila, which is sumasagot naman sila dito ngayon sa programa natin, ay ginawa na nila noon pa.
Okay.
Kung ginawa nila noon pa, sige, makipagtulungan tayo, hanapin natin itong RJ Torres. Kung yun talaga ang sa tingin nila na nangyari, then no problem. Pero kung ang nangyari naman ay ganito, umabot sa punto na dito pa sa tanggapan natin lumapit, abay, mukhang may problema at napabayaan. And sinasabi din nila na itong mismong kumpanya or JL Construction Company ay hindi under ni Kong. Bakit itong Chief of Staff alam na alam lahat ng operasyon ng mismong kumpanya?
Sa linyang telepono si Engineer Tess Aguilar, Monitoring and Enforcement Division ng PCAB, Contractor Accreditation. You were listening, Engineer Tess. What do you think?
Doon po sa suggestion niyo po, sir, napakaganda po yun na kung sakali man po na talaga may pumasok na pera at hindi naman po natuloy yung transaction, mas mabuti na nga pong ibalik. Yun pong complaint na final po sa amin ni Sir J. Mark po, naka-schedule po ito for hearing sa November po.
Okay.
Mahaba po din sila ng kung saan po sila maghaharap. Pero before the time po, kung may development na po doon sa usapan ngayon, so kung okay na po sila, at magkaroon
Okay, so in other words, ma'am, magkakaroon ng adjudication dito. Pakikinggan niya, paghaharapin yung dalawa.
po, sir, based doon po sa submitted complaint po ni Sir J. Mark.
Alright, sige. Kung ganoon, ma'am, J. Mark, naintindihan mo? J. Mark, ganito. Ipapatawag kayo ng PCAB.
Pati yung kumpanya. Hindi si Congressman.
Opo.
Hindi si Attorney Vic. Yung kumpanya, ipapatawag. Kasi may complaint.
Opo.
Pumasok yun sa bitag eh. Alam mo naman kasi ang PCAB, nakikinig sa atin yan. Alright?
Opo.
Medyo taga ka lang ng konti rito. May kaunting komplikado. Dadaan tayo sa proseso, ha? Hindi tayo nag-shortcut.
Opo.
Alright?
So dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayon. Ito ang nag-iisang pinalakas at pinalawak na bagong Ipabitag Mo Helpdesk.